So, ayan po mga friend, nandito po tayo ngayon sa Marikina, sa Malanday Marikina po. Ang gagawin na tayo yung Pegasus W500. So, problema pa ito, iputol yung sa stitch cam. So, may piyesa na tayo. Ayan. Ito po yung sa stitch cam yun. Ayan. Bali, ito yung putol mga friend, no? Papalitan natin ng piyesa yun. Isang set na. Para so isang salpakan lang tayo. Ayan. May tornilyo pa yan na maliit yan. Ayan. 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 Bali, lalagay nyo muna to. Ayan. So, yan yung may tornilyo dyan. Ito tornilyo. Ititread nyo yan dyan sa yung tornilyo na maliit na yan. Ayan. Ayan. Paglalagay ng ayan. Ayan siya. So, ayan mga friend, may tornilyo siyang maliit yan. Dapat may babalik nyo yan para hindi umiikot yung SPI nyo, yung stitch niya. Parang ito yung stopper to eh. Ayan. So, higpitan natin. Kasi ang takbo nito, gawa daw nung dati kasi ano, tawag yan, paatras ang takbo. Eh, yun ay putol na yung ano niya, stopper niya. So, ibabalik niyo itong ano niya. Ayan. Palit tayo ng setup ng stitch cam. Babalik atras ito yung takbo niya. Balik natin na itong ano. Patras. So, ayan. Baliktad po. Patras. Patras mga friend. Ayan mga friend, no? So yung takbo ng ngipin niya ipatras. Ayan. Makikita nyo. Ayan na. Ayan, no? Tama yung way ko. Ayan. Pero yung takbo niya ay patras po. Ayan. Ayan. Makikita yung patras. Ayan. Yung ngipin niya patras na ito. So dito ka mag-adjust yan. Babaguhin natin ito dito. Iikutin natin muna ng isang ikot niyan para may set up natin yung tamang ano ng way ng ano to, ngipin po. So ayan mga friend.
Tama ng way niya ng ngipin. Oh.
May nag-extra rin dito sa ano?
Ayan. Ayan na.
Sa
So ayan, ito yung nakata-stock na ilang ano, tingnan mo nakikita yung makina.
Hmm.
Bubuhayin natin itong makina to.
Sabi ko, akala ko, sampagita dito sa taas.
Ilang buwan na ito naka-stock dahil ginawa na dati hindi naman na binalikan ng gumawa po.
Hindi. Hindi. May bulaklak kasi doon eh. Doon sa Tama, meron doon sa papunta.
Yung pala putol yung stitch cam niya. So ayan yung way niya. Oh.
Hindi, saka sa ano siya.
Kaya napatras po yan. So pagbaliktad po yan, ah, nandito ang problema niya sa stitch cam. Pagka paatras itong takbo niyan.
Ano daw siya ng nanay?
Ayan, ito lang yung ano nyo.
Ano daw siya?
Iikutin nyo, tapos yun. Check nyo kung ano, kung adjust ka na adjust, pa yun pala may putol na, ayan, putol po yung pin niya.
Ha? Matangkad siya. Habang buhok.
Ayan oh, yung pin niya. Ayan.
Silang mag-asawa.
May pin po yan para dito.
Hindi, wala naman.
Sa stitch niya, ayan oh. Ayan, dapat.
Ano ganyan, mas natututo pa yung guy.
Ayan. Yan po yun.
Asawa pa eh.
So ayan, subukan natin, ibalik natin yung mga ano niya.
Kasi nga, dalawa sila ng asawa niya
Nagta-timing na natin sa mga compress niya, babalik na natin.
Turuan siya. Mas ano pa yata. Ano na, hindi na talaga sila? Oo, nananay sila. Pero hindi sila sumama ng may sila. Para ganito rin yung gamit niya. Oh, high speed. Ako gusto pa ako. Ako, kahit marunong na ako mag-high speed, di ako marunong mag-overlock dati. Kaya, Dito si Bay, sabi ko, matututo yan. Sa matumarunong pa ano. Tapos dati, nag-trial pa ako dati, bagsak ako eh. Tinanggal lahat ng sinulid eh. Siyempre, hindi mo naman alam yung mga luhunan kung paano sequence.
Tres po yan. Ay, 2.5. Ayan,
Kala ko sa high speed ka na umuupo eh.
so, ayan po mga pangalan.
Anong palit
Ito sa ating SPI.
Di pa tapos.
Pinindot dito, paatras.
Alam mo na mag 30 minutes ako mag-ano.
So, natin kung gagana SPI niya. So, ayan.
May inubos ko na, May.
SPI.
No! Wala ka nang tinapay.
Output ng SPI.
Hindi ba naman? Ano?
So, balik na natin.
Meron na yun. Ako pa sabi sa akin sa coffee ko, nilabel ka. Kahit gusto kong gawin ng army doon, hindi ko magawa-gawa.
Dito natin yung compress.
Ayun po, nakatingin ko yung army ko rin.
Summer naman yan, dapat laglag mo rin. Ang ina na yan, pagka ito ng gawa eh. Hindi man ang taon. Lublob na yung sa loob.
Ayan.
Hindi ko makita yung bituka nung nakaraan.
Okay na yun. Spray ng ano, hampas ng ano, kamot ng ngipin.
Dahil sa over na, hindi
Ako'y nararapat sa akin. So, yun, timing, walang alin. So, kailangan na itong mga tornilyo. Kailangan natin ng mas. Mga cover nito. So, cover ng tornilyo.
Si Dolor, sasabay ako nun. Wala.
Pre, nasulot na natin, no? O, ayan, subukan natin. Ayan na po yung tayo niyan.
Buuin ko muna lahat ng ano ko para isang
So, ayan na mga pre yung final niya. Nagawa natin. Yung ilang buwan na nakatenga yan. So, ayan po. Okay na po yan.